Okay, good day mga ka-tech. So it's me, Romztech. So welcome to my channel. So in this video, this is the part 2 of my video tutorial in software deployment. So in this video, ituturo ko kung paano siya i-uninstall. Okay? So for example, hindi na kailangan yung software. So pwede i-uninstall siya ng server. So paano siya gagawin? So dito yan mga ka-tech sa Group Policy Management. So under doon sa software GPO, so right click natin, then edit. So babalikan natin yung sa policy, software settings, then software installation. Okay, so for example, dito yung Foxit Reader na application software. So kailangan natin i-uninstall na. For example, hindi na kailangan ng user. So hindi naman yan ma-install ng mga user. Kailangan ng password ng administrator. So ang makapag-uninstall lang niyan is yung administrator ng server. So gagawin nyo lang mga ka-tech ay i-right click lang to and all tasks, then remove. Okay? So i-remove lang natin siya. Okay, so click natin, remove. Then sabi dito, select removal method. Immediately uninstall the software from the user and computers. And yung isa naman, allow user to continue to use the software but prevent new installation. So dito tayo sa isa. Dito tayo sa itong nauna. So immediately uninstall. Then click OK. So wala na siya. So gagawin natin, mag GP update tayo sa server. So GP update. Yan. Then yun din gagawin natin sa client PC. Mag-GP update. So mag-GP update tayo dito sa okay, GP update /force.
So yan mga ka-tech. So kailangan natin na mag-restart. So i-press natin sa keyboard yung Y, then enter. So mag-restart siya. So kailangan wala na si Foxit Reader kasi ni-remove na natin siya dito. Okay, so hintayin lang natin mga ka-tech na mag-restart si client PC. Okay, so login natin mga ka-tech. So ayan mga ka-tech, so makikita natin na wala na si Foxit. Okay, so try natin doon sa isang user kung magte-take effect ba siya. So switch user. So try natin doon sa user 1. Other user U1. Okay, so same na-uninstall din kay user 1. So lahat ng nandoon sa group policy, ma-install yung mga software na naka-install sa mga user and computers. Okay, so thank you and don't forget to like, share, and subscribe to my channel mga ka-tech. So keep safe and God bless. Bye.